Magandang umaga. Akyat tayo dito sa taas. Tingnan po natin yung ano, stoplight po. Kasi 3 araw nang walang ano, hindi gumagana yung ano, stoplight. Kaya pala hindi ho gumagana. Bali mga traffic enforcer na lang po ang ano po, ang nag-aayos. Ayan po, oh. Nakikita po ninyo yung ano. Yun, oh. Wala pong lights, yung traffic lights wala po. Kasi 3 araw na kasi po ninakaw po nila yung wire doon sa ilalim. Ngayon po, dapat sana kayo at dapat hindi naman na nila nanakawin yun. Kaya kakawawa naman yung traffic enforcer ko, oh. Buti na lang palit-palitan sila dyan. Ayan, oh. Pag-aari ng gobyerno yon. Huwag niyo, dapat sana hindi kayo gumawa, hindi niyo sana ninakaw yon. Kayo po, pag-aari ng gobyerno, huwag po kayong gagawa ng hindi maganda. Kapag nahuli ho kayo, bahala kayo. Pagtrabaho kasi kayo. Kawawa naman po itong mga ano, commuter, so, tsaka yung mga driver po, tingnan ninyo, oh. Pati rin po yung ano, traffic enforcer, ayun, oh. Kaninang umaga, ang daming tao po diyan. Ay, ang daming mga sasakyan. Traffic ko, umagang-maga, paglabas ko ng bahay. Pagbaba ko, nakita ko, punong-puno ho yung ano, yung mga stop yan, yung go, gano'n. Ang hirap tumawid po, buti na lang. Nandyan na maaga pa lang, nandyan na sila. Hanggang gabi ho sila dyan kasi nga wala pong traffic lights, oh. Tingnan nyo yan. Ayan, yan po ngayon siya. Ayan, palit-palitan sila. Mamaya, iba na naman po. Kaninang umaga, ilan po sila na nandyan? Tatlo yata sila. Pangatlong araw na po ngayon na ganyan ang ginagawa po nila. Inaayos po nila ang ano, traffic. Para maganda po ang daloy. Ayan, yan. Ang ano po, ang sama ng panahon, no? Ayun, nakikita po ninyo yon sa banda dyan. Itim po, maitim po ang langit ngayon, hindi po maganda. Mamaya yan, uulan. Kanina pang umaga ho ito na ganyan po ang panahon.
Ngayon lang ulit ako umakyat dito sa ano, dito sa footbridge. <laughs> Napaka-presko ho kasi dito. Dito sa footbridge na to. Ang presko po niya. Ang presko po talaga. Tingnan niyo yung ano, yung buhok ko, oh, nahangin, oh, kasi sobrang presko. <laughs> Hello. Good morning, my ano, silent viewer, silent subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. <laughs> Ayun si Jollibee. <laughs> Si Jollibee nandun po, oh. Nananahimik. Buti pa si Jollibee. <laughs> Maraming ano, kumakain sa Jollibee na yan. Dito naman po yung ano, yung mga halaman din sa kabila. Ayan, oh. Madumi pa rin ho yung ano. Lilinisin na naman ho nila yung ano, yung ilog na yan. Kapag ayan, may basura, nag-uumpisa na naman, no. Mamaya, mga bukas ho, lilinisin na naman nila yan. Kasi marami na namang mga basura yan. Ayan, ito na po ang kalagayan natin ngayon. Ayan o. Ang sipag talaga yung traffic enforcer na yun, ano. Tingnan nyo, maski matindi na ng araw. Kaya thank you po sa lahat na nanonood po dyan. Sana magustuhan po ninyo ang aking video. Thank you. Bye-bye. Salamat.